Hello, hello, hello mga ka-super kasari! Mayroon akong i-share sa inyo kasi <laughs> na-surprise ako ng very, very light kasi may dumating tayong parcel. So, sobrang excited ko na buksan ko na kasi sabi ni Kuya Rider, <laughs> ma'am, bayad na po. Sabi ko, ah, ano ba yan? Tapos binuksan ko agad-agad. Ito ay polo shirt. Galing sa, hulaan nyo, galing sa ang charger na sakalam from Voltz. Ayan o, oh, by Cecil Zone. Wow, may pa-uniform tayo. Bakit tayo may, may polo shirt na ganito? Kasi mayroon akong sorpresa para sa inyo sa darating na December twenty-one. Mamimigay tayo ng pamaskong handog para sa aking mga followers, viewers, subscribers. Worth ten K yun ha. Siyempre, hindi naman lahat mabibigyan ng ten K. Meron mamimigay tayo ng mga negosyo package. Merong followers tayo makakatanggap ng negosyo package worth ten thousand, mga ganon. Meron tayong mga pa-games at kung ano-ano pa. Kaya abangan nyo yan sa aking live, sa aking Facebook page, Rosejam eleven. Maglalagay na lang ako kung anong time. At syempre para ito para sa inyo ito mga followers ko. Syempre, hindi pwedeng ako lang ang mayroong negosyo pack na Voltz na additional paninda dito sa aking tindahan. Mamimigay din tayo sa ating mga viewers, followers na mga ka-super kasari. Kaya meron tayong pa-uniform. Ayan o. Oh. Sukat ko lang.
Kanina pa kami nabalik-balik.
Ayan o. Oh. Sino ka dyan? For today's video of Voltz by Cecil Zone, ang charger na sakalam. O, oh, diba? Aha. Alright. <laughs> Ang saya-saya ko kasi nung nag-contract signing ako, wala akong natanggap na ganito. Sabi ko, baka wala akong ganyan. Tapos pinadalhan tayo ngayon. Ay, ang saya-saya. Meron akong uniform ng Voltz. O, gusto mo ba yon? Gusto mo maga, gusto mo ba maging isang Voltz Power Hub dealer dyan sa lugar mo, dyan sa tindahan mo? Manood ka ng aking live, baka isa ka mabigyan ng negosyo package. Spo- sponsored by Voltz, ang charger na sakalam. Ito ha, mamimigay tayo hanggang ten thousand na negosyo package. Diba? Marami tayong mga pa-sorpresa, mga pa-games, pa-prizes. Siyempre, dapat sasamahan niyo ako sa aking live, no? Sa aking F B page, Rosejam eleven, di ba? So, ito yung ating mga produkto dito sa aking tindahan. Ayun o, ang mga Voltz, mga charger na sakalam, mga cellphone accessories, earphones, cables, at many more. Yan. Okay? So, meron pa tayo doon, oh, mga negosyo pa. Yan. Okay, pwede ka mag- mag-start as low as eight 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 pesos only. Umpisahan mo na ang negosyo mo next year. Pag pasok ng twenty twenty-four, mayroon ka ng additional paninda dyan sa tindahan mo. Gusto mo yon? Gusto ko rin yon. Kaya kita-kits tayo sa aking live sa December twenty-one. Okay? Okay, so bye-bye!